Makikibalita tayo kasi nitong nakaraang linggo ay nagpunta dyan sa Bogo City, Cebu.
Mhm. Mhm.
Itong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
Yes.
nag-inspeksyon doon. Siyempre kasama niya yung mga ilang cabinet members niya.
Mhm.
At pangunahin na dyan yung ating kalihim ng Department of Public Works and Highways.
Yes.
Nasa linya naman na.
Mhm.
So, ipasok na natin para hindi na magtagal. Ano?
Mhm.
Nasa linya po natin si DPWH Secretary Vince Dizon sapagkat kasama po siya ni Presidente na nag-inspeksyon dyan sa Bogo, Cebu at maging doon sa Masbate ha, na matindi ring tinamaan ng bagyo naman.
Mhm. Bagyo. Mhm.
Good morning po, Secretary Dizon, sir.
Good morning, Sec.
Magandang umaga po, Tuesday, Christian. Good morning.
Opo. Secretary, kayo yung palaging nakabuntot kay Presidente pagka ganitong may mga kalamidad. Unahin nga po muna natin yung pinuntahan nyo sa Masbate. Ano po bang mga infrastruktura, public structures, yung sa tingin po ninyo kailangan ng ayusin doon under ng DPWH?
Opo, alam nyo, ang direktiba nga ng Pangulo na nagpunta kami sa Masbate, no, is ang kailangan ng unang-una is yung mga kababayan natin na hindi masyadong makagalaw ng normal dahil sa grabe ng hagupit nitong bagyong nakaraan, no?
Mm.
Na talagang ano, no, ang daming bumagsak na mga puno,
Mm.
Mhm.
ang daming mga nasirang mga bubong, lahat yan pinapabilisan niya ang pag-rehabilitate at pag-clear.
Mhm. Mhm.
So, ang DPWH po kasama ng local government ni Governor Ko at ni Mayor Ko, eh talagang ano, no, nag-do-double time tayo ngayon para
Mm.
Mhm.
unang-una, kailangan maklear natin lahat ng mga obstruction, no, yung mga bumagsak na mga puno at mga iba-iba pang mga bagay, no, dahil sa lakas ng bagyo, para makadaan na ng normal ang mga kababayan natin sa mga kalye at para mabilis ding makarating yung relief goods natin doon sa mga kababayan nating
Mm. Right.
Mhm.
nangangailangan. So halos tapos na tayo sa pagki-clear, no?
Mhm.
Hmm.
Kasi ang lalaki ng mga punong bumagsak Tuesday,
Okey. Mm.
Mhm.
Oo.
punong talagang matitibay, eh dahil sa lakas nitong nakaraang bagyo, eh talagang bumigay na.
Mm.
So yun po, patapos na tayo doon. Ang ikalawang pinagbilin sa atin ng ating Pangulo, sa aming dalawa ni Secretary Sonny Angara, eh kailangan mabilis nating maayos yung mga classrooms na nasira, no?
Mm. Eskuwelahan. Mhm.
Mm.
Kasi ano eh, mahigit 1,000 po yung mga classroom na nasira.
Wow.
Saan yung 1,000, Sec?
And I'm sorry?
Saan yung 1,000, entire country na yon?
Hindi, sa Masbate lang.
Wow, ang dami.
1,000 classroom.
1,000 classroom ang mahigit 1,000 ang nasira sa Masbate pa lang, no?
Mhm.
Mhm.
At marami doon talagang halos total yung damage, no?
Mhm.
So, yan, kailangan bilisan yan. Kasi unang-una, kailangan gamitin din yung mga classroom para gawing temporary evacuation.
Evacuation.
Right.
Pero kailangan din namang maibalik na natin yung mga bata para makapag-aral na silang ulit.
Mhm.
So, yon ang pinipilit natin. At sabi ng Pangulo, kailangan yan, mag-set tayo ng deadline.
Mhm.
So, ang deadline na sineset natin is hopefully within 2 months, eh, matapos natin lahat ng mga nasirang mga classroom, no?
Mhm.
Pero bibilisan pa natin yon at habang nagagawa natin yung iba, at least magagamit na at makakabalik na sa pag-aaral yung mga bata
Hmm.
Mhm.
sa Masbate.
Right.
Mm.
Ayun. Sana nga ano, bago magpasko makabalik na sila sa normal.
Makabalik sa normal. Oo. Oo.
Oo.
Pero Sec, what about mga ospital tsaka iba pang pampublikong pasilidad, naapektuhan din ba ng bagyo dyan sa Masbate?
Opo, opo. Yung mga ospital, no? Yung mga ospital may mga repairs lang na kailangan ayusin. Pero ang importante naman sa ospital na agad-agad naman kumilos ang ating Department of Energy, si Secretary Sharon Garin, eh mabigyan ng kuryente agad-agad.
Right. Yun ang
Mhm.
So
mahalaga doon.
Importante.
nag-deploy kagad ng genset ang DOE at ang NEA para masigurado na working yung mga ospital. In terms of structure naman, hindi masyadong mabigat, no, yung pagkasira. Yan naman ang pagkakaiba dun sa lindol sa Cebu, no?
Mm. Yun, mm.
Mhm.
Yun naman ang pagkakaiba doon. Pero sa Masbate, yung ospital, okay naman siya at agad-agaran namang nalagyan ng kuryente agad-agad.
Yun. Yung nabanggit nyo na rin lang naman yung lindol. Galing din kayo doon kasama si
Cebu.
Opo.
Presidente. Opo. Gaano po katindi yung iniwang pinsala ng 6.9 magnitude na lindol dyan sa Cebu at ano yung mga infrastruktura at istruktura na nawasak o nagiba na kailangan ng agaran din naman na pagtatayo?
<clears throat> Oo. Alam mo, matindi ang nangyari sa Cebu, lalo na sa Northern Cebu.
Mhm.
Mm.
No, in fact, nung nasa Masbate ho kami, sinabihan ho, nung umaga, inutusan ho kami ni Pangulo na ni Secretary Rex Gatchalian na sumunod na rin sa Cebu, no?
Mm.
So, dumiretso po kami ng Cebu that same day nung Miyerkules, ano.
Mm. Mhm.
Yes.
The day after nung lindol nung Tuesday ng gabi.
Right.
So, pagdating namin doon, talagang ang pinaka-urgent na pinagawa ni Pangulo, again, ulit, no, yung pagsasaayos ng mga kalye.
Mhm.
Mhm.
Kasi ang unang-una namin nakita doon, yung mga kalye talagang nag-alsahan Tuesday, Christian,
Bitak-bitak. Mhm.
Oh.
no?
Mhm.
Parang pumutok.
Nag-alsahan, tsaka yung mga ibang, Pumutok.
May mga bitak.
O in fact, umalsa talaga.
Mhm.
Mm.
Pero at saka yung mga tulay, eh talagang ano, no, may mga na-damage, no? So yun ang inuna natin kasi nga sabi nga ni Pangulo, sa disaster, ang kailangan talaga, ang uunahin, eh mabilis na makarating ang mga tulong para sa mga kababayan natin.
Right.
No? So yun ang unang-una natin ginawa. At nung Wednesday at Thursday, yun talaga ang priority natin.
Mhm.
At nung Thursday, nung dumating na si Pangulo, eh practically ano na, no, passable na yung mga kalye mula Cebu City papunta sa Northern Cebu.
Mm.
Mhm.
Mhm.
So passable na yan, no? So yung rehabilitation naman, meaning yung permanenteng pagpapaayos, sisimulan na natin this week, itong linggong to, bukas na bukas,
Right. Mm.
Mhm.
Mhm.
sisimulan na natin yung permanenteng pagsasaayos. Pero alam mo, Tuesday, no, Christian, ang talagang mabigat dito sa nangyari sa Cebu is yung mga kababayan nating nawalan ng titirahan.
Mhm. Yes.
Yun na nga.
No, yun ang mabigat. Doon sa SM Cares Village na binisita ni Pangulo na kasama tayo, talagang ano, no, daang-daang mga pamilya ang nawalan ng tirahan nila doon, no.
Ay, i-describe nyo nga sa amin, Secretary, anong nangyari dun sa mga, di ba parang housing?
Bumagsak talaga yung mga bahay. Bumagsak yung mga unit, no?
Oh.
At para doon sa mga hindi bumagsak, base sa assessment ng ating mga engineer, eh ano, no, talagang hindi na pwedeng tirahan dahil delikado na, no.
Mhm. Mm, oo.
So, and ang problema nga, sinabi nga ng Pangulo, pagkalindol, is kahit na hindi pa nasira yung bahay nila, takot ang mga kababayan
Mm.
Exactly.
natin na bumalik.
Mm.
Especially may aftershocks.
Kasi may mga aftershock nung nandun kami.
Mhm.
Right.
Ang bilang ko siguro kahit 5 aftershock tumama nung habang nandun kami.
Mm. Sec, oo.
At medyo malalakas, no?
Oo.
Sa ngayon meron
So yun ang critical. Kaya nga ano, natutulog sila ngayon sa mga ano, no,
Mm. Sa labas ng bahay.
Mhm, sa takot.
sa labas ng bahay, sa tabi ng kalye.
Mm.
Mm.
So doon talaga na dumudugo yung puso ng Pangulo natin doon, no?
Mm, mm.
Kaya ang sabi niya, ang solusyon lang dito is magtayo tayo ng tent city para naman komportable naman kahit papano at protektado sa ulan, sa init,
Mm.
Mhm.
Right.
yung ating mga kababayan.
At may privacy din naman sila, yung mga bawat pamilya, ano
So kaya tumawag siya kagad sa Red Cross. Opo.
Oo.
po?
Opo.
Sa ngayon ba meron tayong assessment magkano yung damage sa infrastruktura?
Sa roads and bridges pa lang, nasa 2.5 billion na.
Mhm.
As of yesterday, nandun kasi ako ulit kahapon, Tuesday at Christian,
Mhm. Mhm.
Mhm.
no?
Mhm.
Nasa 2.5 billion na. Pero wala pa dyan yung mga structure, yung mga eskwelahan,
Mhm.
Mm.
yung ospital, wala pa yan, no? So, tataas at tataas pa yan.
Oo.
So, Ano talaga, kailangan tuloy-tuloy lang ang trabaho natin.
Tapos Sec, alam ko this is too early to discuss ano kasi may mga picture na kumakalat na may ilang structures na tila parang nung nakita yung mga pader, nakita yung mga poste, di umano ay substandard. Ito ba'y tinitignan din ng DPWH?
Oo, ina-assess po natin yan, no? Ina-assess natin lahat yan. Kaya lang, ang inuuna natin i-assess yung mga critical na infrastructure.
Right.
Halimbawa, nung nandun po kami ng Miyerkules at nung Huwebes kasama ni Pangulo, talaga nakakaawa po yung mga kababayan natin dahil nandun sila sa labas ng ospital tinitreat, no?
Mm.
So, agad-agaran nga natin nung Wednesday pa lang, pina-assess na natin sa mga engineer natin at Thursday, nakapasok na ulit yung mga kababayan natin kailangan i-treat sa mga minor injuries sa loob ng ospital kasi nakakaawa talaga pag nasa labas eh.
Mhm. Right.
Lalo na kung umuulan at napakainit.
Yun ang kalaban dun eh, yung ulan.
So yun ang unang-unang inutos ng Pangulo natin.
Yes.
Yung ospital, okay siya.
Mhm.
In fact, kahapon, nandun ako sa Cebu ulit. Na-clear na natin yung buong ospital at
Good. Mm.
mabuti na rin at nakapasok na yung mga kababayan nating may sakit at may injury, no?
Mhm.
So yun muna tayo, no? Yung Tent City, ano na, no?
Mm.
Meron ng mga 50 families na napasok na dun sa Tent City sa Bogo.
Mhm.
Meron ng mga 20 families na alam ko napasok na rin sa San Remigio.
Mhm.
Mhm.
At siguro by tomorrow, bubuksan na natin yung, ay sorry, sa Medellin pala yon. Sa San Remigio naman, hopefully by tomorrow, magbubukas na rin tayo ng Tent City doon. Sa tulong ng Philippine Red Cross, kasama ko nga kahapon si Chairman Dick Gordon, si Senator Gordon,
Mhm.
Mm.
dahil siya mismo ay tinawagan ng ating Pangulo para humingi ng tulong. Kasi ano talaga eh, kailangan to, tulong-tulong na po ang lahat.
Right. Mm. Tsaka ano, napakahirap kumilos kapag ka talaga wala ka doon sa sarili mong tahanan, tapos
Mhm.
Mahirap po, kawawa po yung mga kababayan natin.
May pangamba.
oo, yung gamit, pagkain, alalahanin mo sa mga bata, yung gano'n, napakahirap.
Mhm. Mhm.
Kaya dapat kahit papano mayroon silang, kahit tent man lang yan, ay andun, sama-sama yung
Opo.
Oh.
pamilya doon.
Tama po. Yun naman po ang kagandahan at nandyan din po yung mga ibang ahensya natin tulad ng DSWD, si Secretary Gatchalian po eh.
Mm.
Ang bilis pong magpadala ng pagkain, ng tubig, at ang DOH naman po, nagpadala din po ng mga doktor at mga gamot.
Mhm.
No?
Oo.
So, tulong-tulong lang po talaga.
Oo. Sec, dalawa yung naapektuhan, Masbate, Bagyo, Cebu, Lindol. Meron pa bang sapat na pondo ang DPWH para sa rehabilitasyon ng mga ito?
Opo, meron naman po, no? Meron naman po tayong pondo at basta tayo, tuloy-tuloy lang po ang pagbigay natin ng tulong.
Mhm.
Kasi ano ho ito, eh, no? Hindi, yung bilis ang critical dito, sabi nga ng Pangulo natin.
Yes.
Right.
Mhm.
Okay, maiba tayo ng usapan, Secretary Dizon, sir. Hingi lang po kami ng update sa inyo tungkol sa partisipasyon po ng DPWH dito sa investigasyon naman ng ICI dun sa mga ghost projects and mga maanumalyang flood control projects.
Opo. Opo.
Nasaan na po tayo ngayon?
Opo.
So tayo po ngayon ay tuloy-tuloy pong nagpapadala ng mga dokumento, ebidensya, at mga ano, no, mga report sa ICI.
Mm.
Mhm.
Mhm.
Tuloy-tuloy po yan. Wala pong tigil yan. In fact, ang sabi nga po ng ICI ni Attorney Brian Osaka, no, yung
Mhm.
Mm.
kanilang Executive Director, ang goal ng ICI ay linggo-linggo magpa-file po sila ng kaso,
Yes. Mhm.
Mhm.
no, sa Ombudsman. So, yan po ang pinagtutulungan natin ng ICI, kasama na rin po ng DOJ at ng NBI, no?
Ombudsman, right.
Mhm.
Tulong-tulong po tayo dyan, ni Secretary Remulla at ng iba pang mga justice na agencies natin, no?
Mhm.
Pero at the same time, ang DPWH po, eh talagang nag-iisip din po at naghahanap ng iba't iba pang paraan, hindi lamang para panagutin yung mga dapat managot dito, pero kailangan mabawi po natin yung perang ninakaw sa mga kababayan natin.
Mm. Yun, mm.
So, last Friday po, eh, nag-file po tayo ng kaso sa Philippine Competition Commission, no?
Mm.
Ito po ay kino-coordinate din natin sa ICI para naman maibalik natin yung mga ninakaw na pera ng mga kontraktor na nag-rig nitong mga bidding na ginagawa sa DPWH.
Mhm. Mm.
Meron kasi tayong Batas Tuesday at
Mhm.
Mhm.
Christian, no? Ito'y pinalam sa atin ni Senator Bam Aquino nung tayo'y nasa Blue Ribbon hearing at agad-agaran nating inaksyonan ito
Mhm.
Mm.
na pwedeng mag-impose ang gobyerno ng penalty na hanggang 250 million per violation laban dito sa mga kontratistang ito.
Mhm. Okey.
So, sa dinami-dami ng mga kontratang to, Tuesday at ano, no, at Christian, sa Discaya pa lang 1,000 plus na yung kontrata nila.
Mhm.
Mhm.
So, kung makakasuhan natin lahat ng mga to at mapatunayan na talagang dinaya nila ang bidding dyan, pwede silang kasuhan, ay pwede silang i-penalize ng PCC
Oh.
Mhm.
ng up to 250 million. Depende dun sa
Each.
Alright.
offense, no?
Mhm.
Mhm.
So, ano ho yan, malaking bagay po yan. Daang bilyon po ang pwede nating ma-recover dyan.
Mhm.
Diyan lang sa PCC.
At bukod
Kaya, yun naman po ang utos sa atin ng ating Pangulo. Kailangan maibalik po ang pera ng mga kababayan natin.
Bukod pa doon, Sec, ay ano, tawag nito, bukod doon sa penalty, kailangan gastusan din nila yung mga ghost project, yung mga hindi natin nakita na
Mhm.
Tama po.
nakalagay doon sa kontrata.
Tsaka yung mga nakabinbin.
Tama po. Sila po yan.
Oo.
Sila dapat ang mag-ayos yan. Sila dapat ang magsaayos yan. Lalo na yung mga ghost tsaka yung mga substandard na
Mm.
Yan.
proyekto.
Mm.
Mm.
Opo.
Opo. Marami na kayong mga sinibak, Secretary sa DPWH.
Sinibak. <laughs> May pinatatanggalan ng lisensya.
Oo, oo.
Opo.
<laughs>
Mga ilan na po ba ito at napunuan na po ba yung mga inalisan nilang mga pwesto?
Eh, ano ho, no? Siyempre, hindi naman ho ganun kadaling maghanap ng kapalit.
Yes.
Yun na nga.
Pero, Meron naman pong mga matitino dyan sa DPWH na ang gagawin na lang po natin, ano, iaangat natin sila ngayon.
Mhm.
Ano, ay, time na nila para talagang ipakita kung ano ba dapat talaga ang ano, no, ang tamang kawani o opisyal ng DPWH, no?
Mhm.
Mhm.
Hindi yung mga katulad nila Alcantara, nila Hernandez,
Mhm.
Mm.
nila Mendoza, pero yung talagang may malasakit sa bayan at ano, no, hindi magnanakaw.
Mm.
Right.
Sa ngayon, ano yung challenge diyan sa investigasyon na nagpapatuloy sa DPWH?
Ang challenge po talaga dito yung sobrang dami. <coughs> Ang dami pong mga kaso, ang daming mga report.
Oh, yan.
Doon pa lang po sa Isumbong sa Pangulo website, eh, libo-libo na po yung nagre-report dyan.
Mm.
So, yung dami po talaga, no, ng kaso, ng mga report na kailangan imbestigahan.
Mhm. Flood control pa lang ito, ano?
Flood control pa lang. Pero meron na rin kaming nakikitang mga, ano, no, ibang mga report tungkol sa mga kalye, tulay, no,
Yan, yan.
Hmm, aspalto.
na
Alam niyo, Secretary, yun na nga.
oh, ayan, no, may mga iba pa, yung mga rock netting, yung mga ganyan.
Yan.
Ang dami ho eh.
Mga ano, Secretary, paki-check-check nyo yung mga projects na matino naman yung kalsada. Binubungkal-bungkal ng ilang beses, eh
Mm.
Yan po,
maayos naman.
Tuesday, ano, no, Christian, sa mga ilang linggo, maglalabas kami ng announcement tungkol dyan sa
Mm. Ayun.
Yan.
Naku.
DPWH. Kasi yan talaga ang pinag-aaralan ko. Kasi nakakainis yan eh. Tayong lahat, nakikita natin yan eh, na mga mukha namang maayos pa yung kalye,
Oo, Sec, totoo.
Kaya nga.
pero winawasak, sinisira, no?
Babakbakin. At eto nga sa Irod eh, kaka-semento, kaka-aspalto lang.
So,
After few weeks, bako-bako ulit.
Oh. Bungkal na naman.
<laughs> Hindi, bako-bako na ulit.
Ay, naku, nakakainis yung ganyan.
opo, yun nga po talaga eh.
Traffic pa. Kumusta naman po, Secretary, sa ngayon ang moral ng mga taga-DPWH dahil sa nangyayaring ganito?
Mm.
Siyempre naman po, ano, kahit papano, no, mabigat po sa institusyon yung ganitong mga pangyayari.
Mm.
Pero ako po kasi naniniwala ako na para talagang umayos o luminis yung institusyon, eh kailangan minsan dumaan sa ganitong hirap eh, at ganitong sakit eh.
Mhm.
Kasi kung hindi po ginawa ng Pangulo to, na pinasabog niya to siya mismo nung SONA, eh tuloy-tuloy po ito.
Mm. Mm.
No, hindi po magbabago.
Mhm.
So, mabigat po ngayon, mahirap, pero tingin ko naman po eh ano, no, makakaano din tayo, makakaangat din tayo dito sa hirap at ano, no, talagang kabigatan na dinadaanan nitong institusyon na ito.
Right. Oo nga. Right.
Mhm.
Saan ang lakad nyo naman bukas, Secretary? I'm sure hindi.
Dito lang ho ako sa Maynila bukas.
Oo.
Mm.
Marami pong mga kailangan ayusin, pero ito nga ang susunod na linggo, pupunta po ako sa mga ibang tinamaan din ng bagyo, no,
Mm.
Okay.
yung Biliran, yung
Mhm.
Mm.
babalik din po tayo sa Cebu, at
Mhm.
Mhm.
pupunta din po tayo sa Mindanao, no? Meron din pong mga report kasi doon.
Ayun.
So pupunta din po tayo ng Mindanao.
Right.
Naku, Secretary, wag kang tatalon ng tulay. Kailangan ka ng DPWH.
<laughs> Oo. Pipilitin natin.
<laughs> Banggit ni Secretary, gusto na raw niyang tumalon eh.
Pipilitin mo natin. Oo.
<laughs>
Nakakainis ho talaga kasi.
Oo, sige.
Oh, at saka Secretary, kumain ka naman at matulog konti, ha?
Oo. Oo, kumakain naman po.
Oo.
Kumakain naman po.
Nagva-viral na yung picture mo sa social media, Sec.
Oo.
Hindi.
Kinumpara na eh. <laughs>
Okay lang ho yun. Ganun ho talaga.
Oo.
Oo nga. Anyway, with that, Secretary, salamat po sa inyong serbisyo
Thank you, Sec.
Maraming salamat po. God bless po. Blessed Sunday po.
at good luck po sa inyo. Thank you so much, Secretary.
Salamat po. God bless po.